Ah, baka pwede pong makahingiin man po kahit yung tulong na yung pang araw-araw namin gastos. Kasi po matanda man na ako. Wala nang ikakaya. Kaya kung yung ano po sa loob ninyo, kung alam pwede kami tulungan pang araw-araw. Hindi na po ako makakapaghanap buhay kaya
Ano po yung uh, hanap buhay nyo palagi uh, pinagkakakitaan ninyo?
ayan po na minsan nalinis-linis ako ng ano, ay ganito malabo na naman ang mata. Hindi na pwede. Yung tsatsagaan na lang. Minsan nagupit. Kahapon nakagupit ako doon sa yung isang balo mambaga dyan si Alma. Binagbigyan man ako ng kunti. Mm, at tiya, pambili mo ng bigas. Kaya may naibili-bili man na akong bigas.
Paano po kayo nakakagupit kung uh, malabo na ang mata nyo, hindi kayo inaaway?
Ay, ano man po, pag halimbawang yung malapitan, malapitan masyado.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Ha, magandang hapon, siyempre magandang gabi. At kung uh, bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung uh, notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawa mga video. At uh, siyempre po mga kalingap, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at uh, Kalingap Rab. At uh, siyempre po, uh, Roel of Malalag, uh, Rachel Morales Vlog at siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. At uh, sa ngayon mga kalingap, meron po tayong nakuha po dito. At uh, titingnan po natin, uh, samahan niyo po ako kung ano po yung ating uh, maitutulong po sa kanya. Isa po siyang uh, uh, senior citizen na uh, mag-isa na lang po siya sa buhay. At uh, yun po, puntahan po natin mga kalingap para malaman niyo po. Okay. Ayun po mga kalingap, kung nakita niyo po itong kanyang bahay ni Lola at hindi pa po natin alam kung ano yung uh, kanyang pangalan po. Ano? Ito po ang kanyang bahay. Oh. Natatabingan ng mga banban. Ano to? Ayan. Sa ngayon po nandito siya. Hello po. Hello po Lola. Ah, ano pong pangalan niyo?
Ay da po,
Um, sino pong kasama niyo dito?
yung pong apo ko.
Ah, Ano ang pangalan niyo po?
Aida po.
Aida.
Aida Ubada.
Um, nasaan po yung asawa niyo?
Wala na po. Balo na po matagal. <coughs>
Ilan na po ang edad ninyo sa ngayon?
Ay, mga seventy-four na po.
seventy-four na po kayo. Kumusta naman po itong uh, buhay-buhay natin dito?
Ay, medyo pag may medyo may po, pag nakagupit-gupit, siya lang nakakakuha ng pambigas-bigas.
Ito po ang uh, iyong bahay.
Opo.
Ay, grabe po mga kalingap. Ko na po ito.
Nakakatabing na lang po dyan yung halaman. Kaya di ko pa yung ginagama sa halaman ta. Pero butas na po yan.
Ayun po mga kalingap, itong kanyang uh, bahay-bahay dito.
May matulugan lang po kaya.
Nay, nasaan po yung iyong apo?
Siya na po ito. Tapos yung uh, apo ko po doon sa namatay kong anak, nandun man sa ina, minsan tinutulong-tulungan.
Ay, meron po kayo. Mm.
May eskwela pati na sa ano na, grade twelve, high school, tapos may elementary pa.
Il mm. Ilan na po yung ilang edad na yung apo ninyo?
Yung pong grade twelve.
Opo.
Kaya, pira na edad ka ito, kaya? Kaya? Ay, yung grade twelve, hindi ilan na yun?
Mm. Ano?
fifteen.
Ah, quinse. quinse na po siya. Mm.
Tapos may,
Nandito po ba siya? Wala.
may paso, may practice po sa, ano, sa D Q. D Q Liwag.
Ay,
Tapos may dala pang kapatid yun na sa akin yung pangalawa.
mm.
Tapos yung bunso, nandun din. Pali, mapupunta man dito. Kahapon galing dito. At nahingi nga ng pamasahe at may practice daw. Sabi ko, wala man akong kita.
So, ang uh, tanging hanap buhay niyo po ay yung mag naggugupit kayo.
Minsan nagupit-gupit po.
Maliban po sa maggupit, uh, wala na po kayong ibang hanap buhay?
Wala na po. Minsan, nakakahiya man na. <laughs> Minsan po na punta sa ano, makalinis-linis lang po ng ano, makakawalang pera.
Hmm. Yun lang po ang uh, inaalalay mo sa...
Ganito, minsan may mararamdaman pa ako. Ito, masakit. Minsan di ako nakakalakad.
Um, upo lang po kayo. La. Nay, upo lang po kayo. Upo lang kayo. Ayan.
Ganitong tag-init. Ay, Diyos ko. Hindi na ako nakakalabas niyan.
Ilang taon na po kayong balo?
Ay, matagal na po.
Ay, mal. Yung pinakabunso kong anak ay dinamatay na lang. Tagal na.
Matagal na.
Tagal na, tagal na.
Mula po nung nabalo kayo, hindi na kayo nag-asawa pa muli.
Ah, nung pong nabalo ako dun sa una kong asawa, nakaasawa man din ako, namatay man na at high blood.
Mm.
Ayun, ay, siguro mga walong taon na nang namatay yung pangatlo kong asawa.
Sa pangatlo po, hindi na kayo nag...
Ay, wala na po. <laughs> Wala na kasi mahirap.
Kasi... So, ibig nyo pong sabihin, dalawang beses na kayong nabalo.
Opo.
Ay.
Naglaki na lang yung mga anak ko. Tapos mga apo na, yun na ang mga ano ko.
Yung mga anak nyo po nasaan?
Ay ano po, isa na lang natira. At
Ay, hindi po yung mga anak nyo pala.
ay ano po, nasa andun sa anak man niya, nasa may School of Law. Yan, sa tapat dun.
Ibig nyo pong sabihin, nandito rin yung mga anak nyo sa Daet, dito rin po sa, ayun lang.
Oo, yan dyan lang. Isa na lang. Kasi yung dalawa, tatlo yan, namatay na yung dalawa.
Yun po.
Yung driver nga ng anak ko, namatay na. Tapos yung pinakabunsong babae, namatay din, puro sa puso.
Mm. So, ibig mo pong sabihin, yung anak mo ngayon na natitira, isa na lang?
Isa na lang, babae.
Isa na lang, babae po.
Babae.
Yung mga ko na inatake sa puso.
Yung, yung lalaking yung driver, inatake sa puso. Tapos yung pinakabunso kong babae, may sa puso din.
Ah, sa lahat po ng puso.
Wala na, namatay man na din. Kaya isa na lang yan, na anak kong yan.
Mm. So, sa ngayon po, ikaw po ang uh, nag-handle lahat ng mga kwan dito.
Ay, opo, ta yan oh. Gusto ko man makapatapos. Natulong-tulong na lang. Minsan nahingi akong tulong doon sa mga mga pinsan-pinsan. Tapos siyempre ang pamasahe, oh, ngayon mapasok na naman siya at may exam.
Mm. Mm po.
Ay, isang taon na lang, ay mag-graduate na.
Mabuti naman po at nakakaya nyo pa rin ano para itaguyod yung mga yung kung ano po makatapos lang siya.
Ay opo, maski para paano na lang po. Tapos yung isang apo ko doon, nag,
At uh, ano po yung anak apo nyo, scholar naman siya.
opo, nakakuha man, nakabuti naman po.
Ay mabuti naman po na
Ay, yung pang, yung pang parapasahi, grabe. Tapos yung pambaon-baon niya.
mm. Mm.
Tapos yung isang eskwela ko pa doon, isang apo ko, punta nga dito kahapon, la, pahingi man pamasahe. Sabi ko, wala man akong kita. Ay, nang may train pa ako sa bulsa.
Mm.
O sige, pag dagdagan mo na lang kako yan. Hmm. Pero binata na, ay hindi binata, medyo brabaklain man yun. Gusto man makatapos pag-aral.
So dito po kayo mga nakatira, mga mga kortina na lang po ito, mga uh, mga tabing ninyo.
Yung kurtina po nakakatabi niyan. Tingnan mo, oh. Oh, hulog na yan, oh. Oh.
Ayan mga ayan.
Gawa nung anay.
Ayan po mga kalingap, kung makikita nyo po ano.
Ayun. Mabuti naman po meron kayong uh, unang-una, meron po kayong kinakain dito sa, lalo na po ngayon, ano, ang mamahal na ng mga bilihin.
Ay, grabe po. Ang bigas namin dito, sixty na. Diyos, mga tindahan dyan.
Mm. Opo.
Paano kung walang ano? Kaya ang ginagawa namin, yung isang kilong yun, pinagdadalawa ng ano, saing. Minsan din nag, marami man po akong mga tanim-tanim na ano dyan, saging.
Mm.
Pag medyo nagtaba na ako, minsan binibinta ko na lang para makakuha man pambigas.
Mm.
Yan, yan, tag-init, ang hirap magtanim. Uh, pakgang baga ang lupa niya.
Mm.
Gulay na lang gulay, wa, hindi nga nakakatikim ng isda at walang ano, pambili. Yan, gulay.
Kasi po yung kwan ano, yung kwan ngayon, lalo na po sa iyo ano, mas maganda sa iyo ngayon yung mga gulay lang, ano po.
Oo nga. Ay, ay, hindi kami nagtitikim ngayon ng karne, wala.
Kasi
Gulay, kahit nga isda, wala.
mm, okay lang po yung isda, wag lang yung uh, mga karne kasi paminsan-minsan naman po siguro kailangan naman natin kumain ng karne, yung mga ganun ano po. Kaya lang sa inyo hindi po kayo makabili na ano, hindi.
May wala, hindi talaga. Kung wala kang two hundred dyan, one fourth, magkano lang, isa, isang daan, ay ibibili ko na ng bigas.
Hindi na talaga.
Di bali dyan, maglaga-laga ka na lang ng gulay.
Mm. Mm po. Mm. Ano po, Nay? Ano naman po yung uh, gusto ninyong maitulong para sa inyo, Nay?
Uh, baka pwede pong makahingiin man po kahit yung tulong na yung pang araw-araw namin gastos. Kasi po matanda man na ako. Wala nang ikakaya. Kaya kung yung ano po sa loob ninyo, kung alam, pwede kami tulungan pang araw-araw. Hindi na po ako makakapaghanap buhay kaya
Ano po yung uh, hanap buhay nyo palagi uh, nag, pinagkakakitaan ninyo?
ayan po na minsan nalinis-linis ako ng ano, ay ganito malabo na naman ang mata. Hindi na pwede. Pinagtsatsagaan na lang. Minsan nagupit. Kahapon nakagupit ako doon sa yung isang balo mambaga dyan si Alma. Binagbigyan man ako ng kunti. At tiya, pambili mo ng bigas. Kaya may naibili-bili man akong bigas.
Paano po kayo nakakagupit kung uh, malabo na ang mata nyo? Hindi kayo inaaway?
Ay, ano man po, pag halimbawang yung malapitan, malapitan masyado. Pero pag ganyan malayo, wala, blurred na.
Mm.
Malapitan. Tapos yung paglilinis siya, malapit talaga.
Mm po.
Ay, mahirap man kung ibang tao. Ay, buti kung mga, dito lang, mga sariling tao. Pagtsatsagaan na lang.
Mm, makatulong lang po ano.
Minsan nga, sige na, kahit papaano, mabigay man na yung pambili mo ng pangangailangan mo.
Mm po.
Importante yung bigas. Di bali na kako, magparagulay na lang.
Mm. So yun lang po ang, Nay, ang uh, gusto niyo po maitulong, ma makahingi kayo ng kaunting tulong para pang araw-araw ano po.
Opo.
Kasi naman sa hirap po ng buhay ano, lalo na sa ngayon. Ikaw lang po lahat nag-handle ng mga kwan dito.
Gabos po lahat.
Lalo na itong mga kortina pong ito. Sino naman?
Tingin mo, yan na lang ang nakaka... Itong mga kurtinang ito, dun sa isa kong pamangkin ito.
Mm-mm.
Kung gamitin mo na muna, Lola, yan. Para matabing-tabingan yung ano mo.
Mm-mm.
Tirong haraka na yan. Napilit man po akong maglabas, kaya ilang dai kaya. Ganitong init. Diyos ko po. Nabalik ako pa uwi sa bahay. Baka kung dito, ilan ang patay dito, puro high blood, inatake.
Kaya ingat-ingat na lang po tayo nga nun, lalo na sa sobrang init po ngayon ay ano.
Kaya nga ni po, pag nalabas ako, nabaon ako ng tubig.
Uh,
Pero pag masama na, ay nauwi ako, nabalik na lang ako.
ayun po. Ayan po, Nay, ano, ito po ay bibigyan po kita ng abot lang ng aking makakaya. Ayan po. Uh, pasensya na po kayo dyan kung, uh, kung ano po yung gusto nyong bilhin.
Salamat po.
So, ano po masasabi niyo ngayon?
Ay, sa, sa, ang sasabi ko po, salamat po na masya, sal, maraming maraming salamat po at na nakarating kayo dito. Nakita mo ang medyo.
O sige po, Nay, marami pong salamat ano.
Um, salamat din po.
Uh, ayan.
Salamat.
Ayan. Ito po mga kalingap yung kanyang bahay, oh, na tatabingan lang. Banban ito, ano po? Ano ito?
Hindi, yung ay, bulaklak ito, ganun yung bulaklak yan.
Ah, bulaklak din yun.
Oh.
Hmm.
Pag pinagtapas,
Dito ka nga po, Nay, para makuha kita ng... Ayan po. Ayan. Ayan po ang bahay ni Nanay. Aida, ano po?
ay da po, ay da ban.
Ayan. O, sige po, maraming salamat.
Salamat po.